Bakit kaya pinagbabawalan tayong pumasok sa loob ng dungeon na yan? Ewan, baka may nakakulong na kung ano. Ano naman? Halimaw? Story time. Ako nga pala si Apollo, nakatira ako sa Cavite at isa akong seminarista. Gusto ko lang ibahagi sa inyo yung karanasan ko sa loob ng seminaryo kasi hanggang ngayon, nararamdaman pa rin namin sila. Taong 2017, sakristan pa lang ako nito. Lagi na ako nakakita ng mga bagay na miski ako, kinatatakutan ko. Madalas sa tuwing bubuksan ko ang simbahan ng madaling araw para sa unang misa, lagi ako nakakakita ng itim na anino sa tabi ng isang santo na tila ba nagdadasal yun doon. Pero hinahayaan ko na lang. Meron ding pagkakataon, tuwing hapon pag ako lang naiiwang mag-isa para maglinis ng simbahan, may nakikita akong matandang babaeng nakabelo. Sobrang itim ng damit at sa tuwing sinusubukan kong lumapit sa kanya, nakakaamoy ako na para bang may nasusunog na bagay na hindi ko maipaliwanag. Kaya sa kabila ng lahat ng ito, isinasawalang bahala ko na lang yon. Pero taong 2022, nag-search in ako sa isang seminaryo. Search in program ang tawag nila para sa mga kabataan na nais pumasok ng seminaryo at maging pare. Naengganyo lang ako noon kaya sumama ako. Nung makarating na ako ng seminaryo, unang apak ko pa lang sa mismong gate nila, tila ang bigat ng pakiramdam ko. Parang ang hirap huminga at tila nakakakaba. Yung pakiramdam na parang may nakatingin o nagmamatyag sa'yo. Kaya napahinto ako ng mga oras na to kasi gusto kong lingunin yung kaliwang bahagi ng kinatatayuan ko pero parang may nagsasabi sa utak ko na huwag ko nang gawin. Hanggang sa tinapik ako ng gwardiya na si Kuya Ricky.
Utoy, searcher ka? Pasok na! Aba, 30 minuto ka nang nakatayo dyan. Okay ka lang ba?
Bigla akong napaisip sa sinabi niya. Para namang wala pang isang minuto nung nakarating at huminto ako rito. Paano naging 30 minutes yun? Pero sinagot ko na lang yun ng, ay, sorry po. Sige po. Tapos pumasok na ako sa loob. Malawak ang seminaryo, tahimik, at di ko maintindihan bakit ang bigat ng bawat apak ko sa loob ng lugar na to. Habang papunta na kami ng mga kasama ko at isang seminarista sa loob ng quarters, bigla akong nasabi sa kanila na may mali rito. Ano naman ang mali rito? Hindi ko na lang sinabi sa kanila ang dahilan pero mas lalong bumigat ang pagyapak ng paa ko nung narating ko na ang mismong pintuan ng dorm or quarters namin. Dalawa ang dormitoryo ng seminaryo. Nasa unang dorm ako kung saan daw may pinagbabawal na pasukin na kwarto.
So ito yung dorm nyo. So dahil kayong anim ang nandito, may isa pang patakaran kami rito. Lalo na tong dormitoryo na to. Ito mismo, may dungeon sa baba nito. Malapit sa CR. Huwag niyong papasukin yon. Lalo na't pag wala ng araw at kumagat na ang dilim. Makakapangako ba kayo sa akin na hindi niyo papasukin yan?
Sumang-ayon na lang kami sa kanya. Hindi na kami naglakas loob para magtanong kung anong meron sa loob ng dungeon na yon. Kasi hindi niya rin naman kami in-inform tungkol doon. Pero ang daming naiwang tanong sa isipan namin. At dahil dito, kami lang yung dormitoryo na hindi nag-uusap at nag-iingay. Alas 8 ng gabi ang lights off namin at exactly 10 p.m. ang iilan sa amin ay naghahanda na para matulog. Pero ng gabing to, ako at yung kasama kong si Ross, nagkayayaan kaming maligo bago matulog. Pero ng mga oras na to wala si Ross sa loob ng dorm namin. At nakita ko na lang yun sa labas kaya niyaya ko siya papuntang CR. Pero may kinakausap pa siyang seminarista kaya nauna na ako.
Ang CR namin ay katabi ng dungeon. Pagdating ko ng CR, dumating din naman kagad si Ross. Tapos sinabihan ko siya kagad ng, kung natatakot ka, ako na sa dulo. Ikaw na dito sa unang cubicle. Okay, sige. Kasi yung ilaw ng CR ay abot lang sa unang cubicle. Pagdating sa dulo ng cubicle, halos hindi na nasisinaga ng ilaw yon. Dalawang cubicle ang pagitan namin ni Ross, kaya nilalakasan namin yung boses namin para magkarinigan kami pag mag-uusap kami. Habang kami naliligo na, kinakausap niya ako tungkol sa santo at sa personal information ko at ng simbahan na pinanggalingan ko. Pero maya-maya, bigla siyang nagsalita na parang sobrang lapit niya sa cubicle ko. Parang katabi ko lang siya. Parang binubulong niya sa tenga ko. Huwag kang lilingon, pre. Hindi ako kagad natakot kaya sinagot ko yun ng, "Oy, loko ka! Mananakot ka pa talaga eh. Porkit madilim dito sa pwesto ko." Hanggang tumigil ang pagtulo ng gripo niya mula sa cubicle niya. Kaya't nagmadali na rin ako. Nang binuksan ko ang pinto ng cubicle ko, narinig kong nagbukas ulit yung gripo niya at nakita kong sarado yung pinto nun. Kaya sinabihan ko siya ng, "Di ka pa pala tapos maligo. Nagpatay ka na ng gripo dyan. Teka, toothbrush lang muna ako dito, pre." Nakalagpas na ako ng cubicle niya at rumekta na ako ng lababo sa may labas. Matapos kong mag-toothbrush, hinintay ko pa siya konti kasi alam ko magrereklamo siya kapag iniwan ko siya. Saka pakikisama na rin namin sa isa't isa. Pero mahigit ilang minuto na siya doon, hindi pa rin siya lumalabas. Kaya lumapit na ako at tinanong ko siya ng, "Tol, nandyan ka pa ba?" "Oo. Bakit?" <laughs> "Ang tagal mo naman. Mukhang may ginagawa ka pa dyang iba. <laughs> Una na ako ah." "Sige, huwag mo lang papatayin yung ilaw ah. Yung bilin ko sa'yo kanina. Oo na, sige na. Nananakot ka na naman eh. Dito na ako. Nakalabas na ako ng CR nang napansin kong may liwanag at nakausli ng bukas yung pinto ng dungeon. Tapos narinig kong parang may naglalaro sa loob nun. Maingay, parang may mga tao sa baba nun. Pero naalala ko yung mahigpit na bilin sa amin na wag na wag namin papasukin yon. Kaya binaliwala ko na lang yun at dahan-dahan na akong umakyat sa taas. Inisip ko na lang na ingay ng mga kasama ko yun na walang magawa sa buhay. Ngunit pag akyat ko, kompleto sila. Literal na kompleto kami. At yung pagkakasabi ko ng kompleto kami, pati yung kasama kong si Ross sa CR para maligo ay nandun din sa loob ng dorm namin. Sa pagtataka ko, tinanong ko siya kagad ng, "Uy, kanina ka pa rito? Ha? Di pa ako naliligo, adik to. <laughs> Nakita pa nga kita sa labas, sabi ko saglit lang. At makikipag-usap muna ako sa ibang seminarista, di ba?" Napatahimik na lang ako at tinanong ko sa isip ko na, sino yung kasama kong naligo kanina? Sa huling araw ng pananatili namin doon, tinanong ko sa isang formator o pare ang storya ng dungeon na yon. Binanggit ko yung naranasan kong may nakita at nakausap ako doon. Ang sabi niya lang sa akin, bago raw naging maayos ang itsura ng seminaryo, maraming tinatapon na bangkay doon. May nakuha raw doon na nakabalot sa sako ng mga inosenteng bata, mag-asawa at matanda. Na-exorcise na raw ang buong seminaryo kasi kahit raw ang obispo ay hindi nila pinapatulog. Doon daw dati kasi natutulog ang obispo, kaya noong mga panahon na to, nagpatawag na ng exorcist ang obispo. Ang pagkakakwento pa nga raw ng mga pareng nag-exorcise nito, sinubukan nilang ikulong ang espiritu sa dungeon na yon para hindi na makagambala. Pero nung binuksan at pagtapak pa lang daw nila sa bandang gate ng dungeon, nagtakbuhan na raw ang ibang pare at parang may malaking itim na anino ang nakalabas rito.
Simula daw noon, ipinako at wala nang nakapasok sa kwartong yon. Pero tinanong ko siya ng, kung na-exorcise na pala ang seminaryo at nakapasok na lahat ng spirito sa loob ng dungeon, sino yung nakausap ko sa CR na yon?
Tulad ng sinabi ko, hindi lahat nakapasok. Yung kausap mo, sigurado ko na yung malaking itim na yon, nakasama nilang nakalabas. Pinaniniwalaan naming demonyo yon. Well, lahat naman sila demonyo. Pero iba ang presensya ng demonyong yon. Nagkataon lang na nakausap mo siya sapagkat malapit ka kung nasaan siya. Pero yung nagsabi sa'yo ng huwag kang lilingon, sigurado rin akong ibang kaluluwa yon. Sapagkat may mga iilang spirito nga na hindi naman nasama sa loob nun. At nararamdaman kong kasama namin silang naninirahan ngayon dito sa loob ng seminaryo. At yung akala mong bukas yung pinto ng dungeon, hindi talaga bukas yun. Dinadaya ka lang niya na buksan mo yon para makalaya ang ibang spirito na nakakulong doon. Kasi kung nagkataon na binuksan mo yon at alamin ang ingay na naririnig mo doon, sigurado kong nasa katawan mo sila ngayon. Anak, aaminin ko sa'yo, nakakakita ako at sigurado ko na ikaw rin. Kaya palaging huwag mong kakalimutang magdasal. Dahil hindi natin alam kung kailan nila tayo gagambalain.
Habang sinasabi niya to, nakatingin siya sa likod ko na tila namumutla't may sinisipat o binibilang ng mga tao na hindi namin nakikita. Dito ko napatunayan na kung nasaan ang Diyos, nandun din ang demonyo. Pinangalanan namin ang kaluluwang itim na malaking spirito na Planos. Hindi ko rin alam sa kapwa ko seminarista kung bakit yun ang pangalan nun. Pero mapanlin lang ata ang kahulugan nito. Kaya sigurado ako, hindi porket banal ang lugar, ligtas ka na sa mga masasamang espiritu.